We're glad we're home.
Aha.
Masaya, siyempre. Tsaka we are safe now. We find peace.
Mhm.
We find talagang satisfied na kami na nakauwi.
Mhm. Yes, sir, ngayon nakauwi ka na, may balak ka pang lumabas ulit?
Oh sir, kalahati ng buhay ko nandito na sa pagbabarko eh. Nagsimula ako 1994. So almost 30 years na ako nagbabarko, sir.
Taga saan po kayo sa Pilipinas, sir?
Baguio.
Baguio, ay, Ilocano.
Yes. Maraming salamat sa mga tumulong sa amin, especially the government, yung mga bosses namin sa opisina, ang bosses namin sa principal. Siyempre, yung mga colleagues namin na nagdasal na sa aming safe return, maraming maraming salamat sa inyo.
Wala naman masyado kasi mabait din naman yung mga Iranian.
Aha.
Sabi nga ng kasama ko, eh hindi naman kami involved dun sa problema ng kargada na krudo na dala-dala namin kargada.
So pinakisama naman kayo siya ng maayos, sir.
Pinakisamahan naman. At maganda naman ang aming ano, nakuha rin namin ang loob nila.
Ayun. Aha.
Eh, siyempre, hindi naman magaling ang Pinoy sa mga ganito kasama.
Aha.
So, yun lang ang ano, experience ko.
Ayun. At
Kaya masayang masaya dahil natulungan kami ng gobyerno, ng mga yun nga, kasama ko parehas.
Mm.